Hello guys! For today video, heto, ipapakita ko sa inyo itong lugar ko dito sa Thuwal. Ito nga pala yung lugar ko sa Thuwal, probinsyang probinsya, no? Tingnan ninyo, oh, yung mga daan, lupa pa. At heto, yung mga bahay-bahay na yan, nakikita nyo yan. Diyan yung mga nakatira mga Pilipino. At doon kami sa dulo, yung meron na container, ano na yun, at saka yung may sasakyan, doon kami. At heto, lapit-lapit lang mga Pinoy dito. Kikita ninyo guys. Yan yung aming lugar dito sa Thuwal. At every week, nandito ako at nagtatrabaho. Ito yung lugar ko dito guys. Yan, nakikita ninyo. Probinsyang probinsya. At sa liblib na lugar ito. Tingnan nyo yung daan, no? Lupa pa. At hindi pa sementado. At dito sa side na ito, ayan, may mga tanim kaming mga malunggay. Ayan, kapag gusto naming maggulay, magluto ng pakbit o ano pa mga luto, ayan, napakadami naming mga tanim dito sa side na iyon. Kung pang tinola lang, meron kaming pang tinola guys. Ayan. Kikita nyo, ang daming bunga ng malunggay namin, no? Ayan, no? At ayan yung container ng aming mga tubig, diyan kami kumukuha. At ayan yung aming malunggay. Pwede kang kumuha dito kung pagulay-gulay lang. Ayan, nakikita nyo. Tara, kuha tayo guys. At kung pantinola lang, ayan. At heto, kuha tayo ng ating magugulay. Alam nyo ba ito? Pag binibili namin sa Bakala, ang mahal nito. Bibilin mo to, mga 5 piraso, 5 real na. So dito, libre-libre lang kumuha ng gulay. Ayan, oh. Diba? Kung dahon-dahon lang din, pwede kang kumuha dyan. Pang tinola. At meron na kaming, you know, yung lemongrass o yung tanglad. Manok na lang ang kailangan. Diba? <laughs> Kaya sipag-sipag lang dito yung pagtatanim mo. Kaya, diba? Meron na tayong pang gisa. Igisa natin sa kamatis to. At saka pritong bangus. At ayan oh, meron pa nagbabantay oh. Hindi ka makakakuha dito. Ayan. Yan yung pokyutan. <laughs> Honey. Di ba nakikita nyo? Nakakatakot siya. Huwag nyo lang silang gagalawin. Nako. Sigurado nga anin kayo, kakagatin kayo niyan. Ayan sa ibabaw, ang daming bunga oh. May mga nakuha na nung isang araw. Kukunti na lang nga ito eh. At ayan, may mga bunga-bunga pa rin na sa side na ito. Ayan, kukuha na lang natin mga tira-tira. Kuha tayo, yan oh. Di ba? <laughs> Ayan, ang dami oh. Di ba? Libreng-libre, ang baba lang oh. Bibili mo to sa grocery, sa Sarawat, ang mahal. Pero dito, ayan, lapag ko muna dito guys. At ano, isang araw kumuha din ako ng malunggay at niluto ko sa ano, kamatis ginisa. Ayan, ang dami, di ba? Di ba? Ang mahal din dito sa atin. Diyan sa nung nandun ako sa Riyadh, binibili ko pa to. Eh dito, libre lang. Nga lang mag-iingat ka sa bantay namin na yun. Pukyutan, baka mahagip ka. <laughs> Ayan, napakababa lang guys. Oh. <laughs> Diba? Sawa ka. <laughs> Ingat-ingat lang sa pagbabantay ng mga pukyutan, baka ragragin tayo dyan. <laughs> Mahirap na. At ayan, ang dami, di ba? <laughs> Meron na tayong panggulay guys. Pag pumunta ako dito every weekend yan. Pag gusto kong maggulay, kukuha lang ako dito sa gulayan namin. Tanim ng mga Pilipino to dito. Hindi ko naman tanim to. Nakikihurbat lang ako guys. <laughs> Huwag ka maingay. Ha? At assalamualaikum. Ayan, at Saudi. Binigyan tayo ng shukran. <laughs> Ayan. Binigyan ako ng ano ba to? Pagkain. Tamar o yung dates. <laughs> Dahil Ramadan ngayon. Alam niyo naman ngayon, araw ng pagbibigayan, pagmamahalan. <laughs> So ayan guys, at nakakain na tayo ng ating makakain. At ayan, ang dami oh. Baba lang, di ba? Oh. Isang sa punggol na ganito, dami. Kunin natin tong buo na to. Tama na to. At ilang araw makakakuha na tayo ng ano nito, dahon pa rin. Dami oh, di ba? <laughs> Ayan guys. At meron na tayong panggulay. <laughs> At ayan ang ating lulutuin bukas. Magluto tayo ng pakbit o yung dinengding ng mga Ilocano. Ayan, mga pagkain ng Ilocano yan. Mahilig sa mga ganyan na pagkain.
So ayan guys, tama na to. <laughs> Dami na oh. O, di ba? Ayan ang buhay-buhay ko pa rin dito sa Saudi Arabia at nakakapag kuha tayo ng gulay dito sa aming mga taniman. At ayan, napakadami na nito at pwede na nating ulamin. Ayan oh, dami. <laughs> Tayo na guys, yan. Maraming maraming salamat sa panonood at sana nag-enjoy po kayo ngayon sa binlogs natin. At meron din kami mga tanim dito, yan oh, kikita nyo. Yan yung sinasabi nilang ano, mansanitas. Ang daming bunga oh. Yan, nalalaglag lang oh. O sa cedar, sa Arabic naman yan. Ayan oh. Daming bunga ng mansanitas oh. At dyan sa side na yan, sa mga Pinoy, marami silang magtanim dyan at marami silang na-harvest. Ayan. Tingnan nyo yung malunggay nila oh. Basta't mayroong malunggay, sigurado may Pinoy dyan na nakatira. <laughs> At ayun, meron din silang kamatsili. At kung pa ano lang, patino-tino lang yan dahon, ay nakakakuha kami. <laughs> Diba, ayan. Bless po, Pobreng Kapampangan ulit. At ayan, at meron na tayong pang dinengding o yung ating ginisa sa isda. <laughs> Ayan ang bahay namin. Tara, pasok na tayo. Ayan yung mga ibang lahi. At ito yung bahay namin. Oo, ang dami. Hindi ko pa nga nauubos eh. <laughs> Ayan yung accommodation namin dito guys. Ayan mga Pinoy. So ayan ang aming bahay dito. Ayan at ang aming tulugan. At sa over na kami dito at minsan dyan kami natutulog. At dito naman, ayan, yung aming hugasan at dalawa yung banyo namin. Ayan, kita nyo. Ayan. At dito naman ibang lahi. Ayan. <laughs> At ayan, mag-iiftar sila. Mga Indian. Ayan. At diyan kami nagluluto. Assalamualaikum. <laughs> Ayan. At ayan, yung ibang lahi, bahay nila. At every week dyan kami nag-i-stay. At ito yung ref namin. Yan, mga pagkain lang at saka ano, yan, libre din na sa kumpanya yan. So ayan guys, enjoy watching po. Ayan po yung aking vlogs ngayon. At sana nasiyahan po kayo ngayon sa binabahagi natin na video. Have a nice day and God bless po.
Ayan, at salo-salo kami magkakain dito sa aming accommodation at ngayon ay iftar.
Ito isa, itong may bahaw.
Ayan. Meron kaming ginisa na gulay na may hipon, meron adobo. Ayan ang ulam namin, tsaka opo, luto ng ating mga kababayan, nakapampangan, nakatulad ko na magaling magluto. <laughs> Si Jerwin. <laughs> Ayan, at kain na po tayo. Ayan. Hintayin natin mag-adan at sabay-sabay tayong kakain. Alhamdulillah.
Ito na po mga ulo.
Ito, naghahanda na sila ng pagkain para sa iftar. Ayan. Meron kaming ayan, hipon, adobo, gulay.
Para to sa ano to. Ano to, Pasko.
<laughs>
Pasko, Pasko. Aroy!
Meron na.
Ayan, kain na tayo. Bismillah. Alhamdulillah.
Walang ulo dito.
Naubos na yung ulo.
Meron.
Pagbalik tayo rito. Kailan ko lang mapigtas yung kamay ko sa patanggal ng mga.
<laughs> Ako nga na ano, namaga yung ano ko dun sa kakaano.
Babala mo muna yun.
Bakit may balahibo pa?
Pakulo.